So yun guys, magtataka kayo, nandito kami ng pare ko. Saan tayo pare?
Baclaran, Ugbo, mga guys.
Yan, ano ang dadayuhin natin dito?
Isa sa sikat na kainan dito, yung may Yang Chow Chicken.
Yan. So napanood kasi namin na nagte-trending yung Yang Chow Chicken dito. Tsaka hindi lang siya Yang Chow eh, may iba-iba pa siyang klase ng ulam na sineserve. So ngayon tingnan natin kung ano yung meron doon at tikman natin kung ano yung meron doon. Let's go!
Chef Duwa, ito may mga nakasabit na karne.
Ah, ito ba yun?
Ikaw mismo pipitas niya, pre.
Yan. So yun guys, ito na nga yung dadayuhin namin, Chef Duway. So yan, fresh na fresh. Tikman na natin yan. So yan, kinakasa na ni Kuya yung masarap na kanin, Yang Chow fried rice. Kuya, no? Tama?
Oh, hell no!
Yan. So yan, may iba pa sila, manok, pork. Tapos meron din silang parang boneless chicken. Yan, tas lechong kawali. So yan. Yan mga ropa, oh. Kita nyo ba yan? Solid yan. Legit na manok yan. May kasama pang Yang Chow yan. Tingnan natin habang piniprepare ni Kuya yung kawali. Yan.
So yan, nakakagutom. Ayan na, nire-ready na yung pagkain natin. Kakain ko na lang kayo mga ropa.
Nasa Shanghai Kid.
So yan guys, nakita nyo naman yung kasa ng lechong kawali. Grabe, pandalawang tao na to pare, di ba?
Oo.
Tingnan mo yung manok oh. So sobrang laki niya, para siyang gumagalaw. Ano pare?
Yan yung tinatawag na paa ng ostrich.
<laughs> Parang ostrich ika nga. Grabe. Tara, let's go. Tikman na natin to. So yun guys, mag-gloves tayo kasi tignan mo naman guys, masarap kamayin yan pagka ganyan. Pare, no?
Ito talaga tinatawag na finger food.
Finger food yan.
Yeah.
Talo mo pa sa KFC niya pare.
Oo, pati buto dito, dali.
Finger licking ano yun eh. Paano masabi? Yan. So umorder din kami ng extra Shanghai. So ito yung isa sa menu nila. Titikman na rin natin mga ropa. Gumawa na rin ng aking kaibigan at aking partner na si Bugsy, lamoktv, ng Toyo Mansi. So yun, pabay na antay natin. Lapang na. Ayun, tikman na natin.
Galit-galit muna tayo.
Galit-galit muna tayo par.
Sa natin chicken nila, boy. Lasang-lasa mo yung sabor.
Kita mo ba yan? Winner mga ropa. Yang chow. Kanin pa lang, ulam na eh.
Oo, mapaparami kakanin dito.
Kahit di mo na kailangan ng ano pare, ulam eh.
Ulam.
Sa susunod, kanin na lang kami dito.
Tikman mo to, boy.
So yun, binigyan tayo ng manok. Tikman natin. Mainit pa, par, no? Lasang-lasa mo yung manok. Solid. Hindi siya mabreading. Rektang manok talagang puro. Pinirito. Parang Chinese style talaga.
Ito talaga signature nila dito, yung walang breading.
By the way, open sila 11 a.m. to 11 p.m.
11 p.m. Daily yan, daily.
Ito yung Shanghai roll nila. So yan, isa din to sa pinakamasarap dito.
Sauce, pare.
Sausaw natin sa chili sauce. Unang kagat, mga ropa. Ropa, ayun nyo.
Siksik yung laman, boy.
Siksik. Grabe yan. Hindi yan tinipid, ropa. Magkano lang to? 115. Meron ka ng 7 pieces ng Shanghai rolls. May kasama ng chow pan yun, ropa.
A few moments later.
So yun mga ropa, nakita nyo naman. Halos wala naman tira mga ropa. Ganyan kasulit dito.
Oo, hindi na maganda mayo, di ko na maubos eh.
Ano pare? Solved? <laughs> So yan. Sulit yan. Kung gusto nyo dayuhin yan, dito lang yan sa Baclaran, sa may Ugbo. Makikita nyo yung isang mahabang street na puro pagkain. So hanapin nyo lang is Chef Duway. So yun yung pangalan ng store nila. Pare, ano masasabi mo sa mission natin dito?
Tagumpay pre, happy tummy.
Tagumpay ay sa'yo. Yung nakakantahin mo pag kumain ka dito. At kasama namin si Mami. Say hi, Mami, sa vlog.
<laughs> Hi, hi.
Yan, isa siya sa regular customer dito. Siya na nagsabi, pinakamasarap na kainan dito. So nakakuha tayo ng tip galing sa kanya. So yun, pack up na kami. Kita-kita tayo sa susunod na food trip mission namin. Sama ko sila Lamok TV, syempre, as usual.
Shout out guys.
Shoutout sa inyo, guys.
Ano eh, nagba-vlogger ba kayo?
Yes po.
Ah, o sige, palabas mo yan ha, para makita tayo.
Like, share, and subscribe mga ropa.
Eh, ba't yung diwata, hindi kasi inaano.
Galing na po kami doon. Kumain na kami doon.
Ah, galing na.
Na-vlog na namin yon. Ano? Excited ka na?
Kain boy.
Grabe yung taba, pre, oh. Ano nga? Ungkabin mo nga, pare. Pakita natin sa kanila. Yan. So, bagay dito, tinapay, no?
Tinapay, kanin, laban yan.
Yan. So, yan. Tapos kalamansi. Mga, ano?
Lagyan mo konting buhangin.
Mga toppings, yan. Buhangin. Ano pa?
Kalamansi boy.
Yan. Gutom na gutom na, oh.
Mga dalawa.
Yan. Ako din, pagsilbihan mo, par.
Malma ka boy.
<laughs> So yan, papaano tayo kay ano, Lamok TV.
Toyo.
Yan.
Pero siyempre, ikaw bahala sa timpla mo, boy.
Ako na bahala sa timpla ko ng toyo. Yan. Hahaluin natin mga ropa. Solid to. Grabe. So yun, kain muna kami.
Oh, lagyan mo toyo. Saka paminta.
Tikman muna natin sabaw. Unang higop mga ropa. Cleaner. Totoo nga. Totoo nga sinabi ni Lamok. Bagay daw to sa tinapay. Grabe yung laman pare, solid no. Unrelated to.
Hindi ka lang dun. Hindi lang ano dyan, noodles.
Tikman muna natin ang noodles. Samahan natin ng taba. Solid. Ano masasabi mo pare?
Panalo. Favorite ng batang 90s dito yan sa Manila, Malate.
Eto. Sa tingin mo, gano'n nakatagal itong mamihan na to?
Tagal na to, pre. Maliit pa ako.
Ha? Dito kayo kumakain lagi?
Hindi, naglalako lang to dati. Si Manjani pa yung may-ari. Yung mismo may-ari pa naglalako. Ngayon, pangakamag-anak na lang kasi wala na siya eh.
So yun, ito yung mami ni Mang Johnny. Medyo masukal nga lang yung daan, liblib. Ano pangalan ng lugar na to pare?
Ano, Barangay 6, Malate, Manila.
Barangay 6, Malate, Manila. Dito lang siya.
Maginhawa Street. Ano, Maginhawa.
Maginhawa Street. Nag-iisa lang ata yung mamihan dito ni Mang Johnny. So yun, yun na lang yung pagtanong-tanong nyo kung sakaling napadpad kayo sa lugar na to. So yun, tapos na naman ang mission namin dito. Pare, ano, kumusta ka? Parang init na init ka, para.
Ayos lang, busog na busog. Tangina na, masarap yung mami, pre.
<laughs> Pero yun, solid nga. Grabe yung laman, tsaka yung mga litid, taba, no?
Oo, sorry talaga.
Matagal na to, pare.
Matagal na to, pre. Maliit pa ako. Mami na yan.
Ah, talagang kumakain ka na dyan?
Hindi ko paabot yung lamesa nila dati.
<laughs> Nandyan na yan.
Oo.
Eh, biro mo nga naman, ganun pag masarap talaga yung pagkain, talaga nagtatagal, no, pare?
Oo, dati 15 pesos lang yan eh.
Oh?
Ngayon, tumaas na 30 na kasi ilang taon na eh.
Ngayon, 30 na siya. So yun, all in all, syempre, re-rate na natin yan. Pare, ano sa'yo?
Siyempre 10. Childhood food ko yan eh.
Sa akin din. Agree ako doon. 10 out of 10. Sobrang solid, sobrang sarap. Tsaka yung presyo, no? Sobrang mura, budget meal.
Budget meal.
Busog na busog ka na.
So yun, hanggang dito na lang. Sa susunod ulit na misyon mga ropa. Let's go!
Paalam!